celebration na magaganap. Salamat, Ma. <clears throat> Hello people, I never really planned to do a vlog today. Pero naisip ko lang, parang ang sarap niyang balikan in case na, wala lang, ang sarap niyang balikan siguro. For me, it's a milestone siguro. Kasi, um, by the way, right now, kahahatid lang natin kay Mama. And it's Sunday today. And today is August tenth. Actually, it's my birthday today. Pero we're not, we are not having any other agendas. Parang wala tayong ano, ibang agenda ngayong araw. Kundi ito. Mamaya pa yung isa. Pero wait lang. Felt like there's something. Wait lang. Ano ba to? As my exam today. Laking rice bowl. Ayun, going back. This is not the usual and the typical birthday celebration na ine-expect ko. Kasi if you can see, I have my <sighs> I D with me. Kasi we have pangmalakasang agenda ngayong araw. Actually, kahapon pa to. Continuation ngayon, 'di ba? Sino ba namang mag-e-expect na ang comprehensive exam ko ay matatapat ng birthday ko? nine and ten. Magda-drive-thru muna tayo. Sana bukas. Sana bukas. So, ayun, going back. Hindi ito yung usual na celebration na magaganap. Kasi ang gusto ko lang na celebration sa totoo lang, yung nandun yung mga paborito kong pagkain, tapos malinis yung kapaligiran. Yung parang magpapahinga ka ba, you will have the best rest day of your life. So, ayun. Thanks for another year. Pero, <gasps> ito nga, grabe yung simula nung taon natin kasi imagine, iti-take ko yung isa sa pinakaayokong subject as my exam today on my birthday. Kaya maaga pa ngayon, six twenty pa lang. Yung exam is nine pa. Kasi I'm planning to spend the waiting hours. Wait lang. Thank you po. I'm spla- uh, I'm planning to spend the waiting hours ng Nagre-review, nag-aaral. Dalawa na lang i-exam ko ngayong araw. That will be nine to twelve, tas yung isa one to four. Kasi kahapon tapos na yung dalawa. Although, yung kahapon, slightly, slightly confident naman ako sa naging results. I mean, dun sa kinalabasan or yung nagawa ko. Pero yung pa ngayon kasi parang duda ako sa possible kong makuha. Grabe yung ano, tama ng araw, no? Laban na laban yung... Pero gusto ko mag-picture. Natatakot din ako pumunta pa sa Adamson kasi nine pa yung exam. Baka mamaya hindi naman ako papasukin. Mamaya hindi sila magpa-park, ganyan. Diba? Alam mo naman. Tsaka another thing, Sunday ngayon. Diba? Eh minsan yung schools hanggang Saturday lang. Malay ko ba kung magpapasok sila dun bigla or, you know. Bale kapag umaga, ang K F C, wala pang fries. Or baka dito lang. Bale, meron tayong ala King rice bowl. Saan ba? Tapos meron pa tayong ito for lunch. Meron tayo ditong kape, pianono, konting snacks. Thanks, Mom. Oh, Mom. Salamat, Ma. Bigay ito ng aking butihing ina. Tunay mong napakabuti dahil hindi mo ko hinahayaang magutom sa panahon ng dagok. Bale, mag-aral tayo habang kumakain. Hindi tayo para magpa-cute lang. So, let's see kung ano na lang yung update for the next one. Ouch. Thank you po. Ah, thank you po. <laughs> Kinain kasi ako bigla nung social anxiety. Social anxiety. Anong pinagsasabi mo? Akala siguro nila hinihintay ko yung sukli. Hindi nila alam. Nag, nagsushoot ako ng vlog at kinakain ko na yung in-order ko sa drive-thru. Pero grabe, sobrang init ah. In fairness sa inyo K F C ha. Bagong-bago yung binigay nyo. Kasi hindi ako mahilig sa mainit na pagkain. Mm, mausok pa ako.
May mga pagkakataon na gusto ko ng mainit na pagkain pero madalas yung ayoko. Feeling ko kasi, pinapahirapan mo yung sarili mo pag mainit yung pagkain. Although gets ko naman yung fresh nga siya, bagong luto, mas masarap, di ba? Pero ako kasi, alam mo yun, di mo nga siya makain na maayos kasi para mo siyang ginajuggle sa bunganga mo. Tapos meron tayong large Coke. Di ko alam kung tama to kasi umaga pang Coke agad. Pero masarap kasi Coke ng K F C. Di ba? Parang I can't help na order ako doon ng walang soft drinks. Tsaka pag nag-soft drinks ako, minsan lang naman. Hindi all the time. Ang sarap ng chicken. Sobrang lambot. Tapos punta na tayo ng Adamson. Last bite. <clears throat> Nako. Nag-coke ako. Tapos may kape ako. Galing. Tara na. Feeling ko pwede na tayong pumunta sa Adamson. So, mag-update na lang ako ng aking next ganap. Just keep on watching!
Baby, you would take away everything. Need you with me. There were those empty threats and hollow lies. Of the one who stayed when she walks away.
Nandito na tayo sa Adamson at meron pa tayong dalawang oras para mag-aral. Kailangan talaga nating um, tutukan ng maigi yung area na hindi tayo magaling. Yung area na kung saan nagkukulang tayo bilang tao. Hindi. Um, ayun. Yun na yung gagawin ko for the remaining two hours. Kailangan ko mag-refresher kung ano yung mga nangyari noon. Yun lang. Good luck to us. We're at the campus. Adamson. Ito na tayo.
Hi. So, I'm done with the first part. So, from nine o'clock to eleven, tinatake ko yung first part. Tapos right now, it's lunch break, twelve to one. I still have one hour. Actually, ayoko na mag-break. Kailangan ko talagang aralin yung last part kasi doon ako pinakamahina. Kasi yung kaninang first part, slightly confident naman ako. Slightly ha, hindi buong buo. Kasi basta sa lahat naman ng tinake ko simula kahapon, parang hindi ako ganun ka-confident. Parang ano, nasa ibabaw lang ako ganun. Parang nandito lang siya. Hindi ko alam kung lulubog ako or lulutang pa. Parang ganun. Pero let's hope for the best, of course. And ayun, siguro I will be spending the rest of the hour na ini-scan yung mga pinag-aralan ko dati and mag-review. Yun na lang talaga yung panghahawakan ko. Happy birthday, Selfa. So, katatapos ko lang mag-exam. Yung last part. Am I satisfied? No. Am I happy? Yes. Kasi birthday ko kaya masaya ako. Pero parang hindi ako naging masaya sa pinagdaanan ko ngayong birthday ko. Grabe ka naman, Adamson. Ay, nako. Grabe, bigay mo na sa akin to, Adamson. Baka naman. Regalo mo na sa akin to. Please. Diyos ko, sarado yung daanan. Malungkot ka na, pagod ka pa. So, ayun. Story time. Parang, ewan ko ba, parang may sinusunod akong flow dun sa ginagawa ko. Parang medyo may idea ako sa ginagawa. Pero alam niyo yung pakiramdam na may ginagawa ka pero hindi mo alam kung tama. Or may ginagawa ka pero hindi mo, Hindi mo alam kung yun ba yung dapat na gawin or tamang gawin. Parang ganon. Paano ko ba siya mabibigay, malalagay sa example? Um, parang imagine mo, nagkukulay ka ng isang bagay. Tas hindi mo sigurado kung yung hawak mong crayons, yun yung kulay nun. Parang ganon. Or ayun na lang, imagine mo, nagkukulay ka ng naka-blindfold. Oh, di ba? Kumbaga may hawak kang Crayola, may hawak kang crayons, pero hindi mo alam kung yung hawak mong crayons tamang kulay ba yun. Alam mo, ikaw, pahirapan mo na lang ako sa araw pa ng birthday ko. Nako. Hello! Katatapos lang ng mass at punta na tayo sa ating pinanggalingan para makakain at kalimutan ang masalimuot na naganap kanina. Okay na yun. Tapos na ang tapos na. Ang mahalaga yung hinaharap. Hinaharap. Yun lang. Let's go! Hello people! So it's August twenty-eighth, eight eleven p m and um, isisingit ko lang, idadagdag ko lang dito sa video na to kasi tapos ko na siyang i-edit talaga. Kumbaga, it was supposed to be for uploading na kahit wala pa yung results. Pero luckily, um, lumabas yung results even before ko pa siyang i-upload. And successful tayong nakapasa sa comprehensive exam na yan. Here's the proof. So, lahat ng subjects naman na ipasa natin at yung, naku, ito talaga. Yan na lang talaga yung bukod tanging mababa. Pero, bottom line is, passed. Survive. So, good luck to the next chapter and let's always hope for the best. <laughs> As my exam today. Laking rice bowl.